Malalaman kapag ka motor na ang sira ng inyong electric fan? Ganito lang mga ka-repairman. So unang step na gagawin natin, syempre bubuksan natin yung uh, electric fan. Pagkabukas na, yan. Meron yan dalawang linya no, sa capacitor. Tinanggal ko na yung capacitor. Ito yung capacitor niya. So ito yung dalawang linya. May red at black. Minsan black-black lang yan parehas. Minsan uh, red at red. Or minsan nga white pa eh. So ito yung uh, linya ng uh, linya ng capacitor natin or linya ng motor. So gagamit tayo ng tester. Pili kayo ng tester mga ka-repairman. Mura lang to sa Shopee or sa Lazada or kung saan man na uh, online Shopee uh, inyong uh, pwedeng pagbilinan. So select lang natin ng X one hundred or X one K para makita natin. So kalimitan kasi kapag ka naka, pagka may uh, reading ang ating motor, nasa gitna yan kalimitan yung ating uh, tester, no? So yung unang probe, yung red, lagay natin sa red, sa linyang red, and then yung isa, ah, papakita ko muna pala sa inyo na good ang ating capacitor mga ka-repairman. Ay, ang ating uh, tester. Ayan, may reading siya, no, mga ka-repairman. So ibig sabihin okay ang ating uh, tester. So unang-unang step na gagawin natin, lagay natin yung dalawa, uh, dalawang probe sa magkabila. Pag yan may walang reading mga ka-repairman, ibig sabihin sira ang motor ng inyong electric fan, no? Pagka yan may reading, ibig sabihin good ang inyong motor ng electric fan. Pag ayaw umikot ng inyong electric fan at walang power, thermal fuse lang po ang kailangan. So mura lang ang thermal fuse, nasa uh, parang fifteen pesos lang yata yan sa Shopee. So ganito yung uh, thermal fuse natin mga ka-repairman. Iyon. Thermal fuse natin, ha.
This is
Ayaw mag-spot ng ating uh, camera mga ka-repairman. So ayan ang thermal fuse natin. So meron siyang value na one hundred fifteen degrees Celsius, two hundred fifty volts, two amperes. Yun mga repairman. Ayaw. Sira ang motor nito, so kailangan ng palitan.